Ngayon po kasi, ah, hindi ko po alam kung aware po kayo sa yung nagkakaroon ngayon ng community na red pill community, yung mga kasi po 'di ba parang nagkaroon ng surge ng feminism nung dati ta's nagkaroon po ngayon ng parang yung mga mascul- masculinist na people naman, yung mga parang sila Andrew Tate, yung parang very sexist and very ano.
Mm. Mm. Mm.
So, para sa inyo po ba, ano naman po yung maano niyo sa mga lalaki naman na katulad nga ni sir na very masculine, ah, paano naman nilang iba-balance ba yung feminine and masculine nila?
Ang masculine energy kasi yan yung provider.
Provider, structured.
Ah, creating structure.
Opo.
Lahat tayo may masculine energy, meron din tayong feminine energy.
And and feminine energy.
What is feminine energy?
Totoo yun.
Those nurturing energy, loving energy, receiving energy.
Opo.
Marami ng women ngayon, more on masculine.
Yun nga rin po yung napansin ko, eh.
Why? Because they had to. They had to provide. They had to be the father, kahit sila yung mother.
Gets.
So, importante na kung mag-asawa or sa relationship, you you acknowledge ano ba yung sino dapat yung masculine energy, sino dapat yung magpo-provide ng feminine energy, and there's a power into it.
Mm. Opo.
And we are practicing that.
Yes po, yun nga po. Yun yang <chuckles> Opo.
Yes, laging may gano'n, laging balance.
Opo. Kasi yan din po yung sinusubukan ko na kahit nga po bilang lalaki na siyempre po gusto natin maging masculine talaga, pero lagi ko pa rin po sinusubukan maging in tune sa feminine side ko kaya kaya po mahilig din ako kumai- kumaibigan po sa mga friends kong mga babae kasi parang I love learning from paano ba yung buhay nila, paano ba paano ko ba paano ko ba maite-tame yung beast sa akin kasi yun nga po.
Mm. Yes. Correct, correct.
<chuckles>
Pero kung yung partner mo has that strong feminine energy, automatic yung taming diyan.
Opo. Opo.
Maaalagaan ka, eh, maire-receive niya yung power mo without any insecurity.
Gets. Ay naku, sana po talaga.
Maa-appreciate niya yung masculinity mo without being threatened. Na kahit ikaw yung nasa spotlight, alam niya yung role niya sa buhay mo.
Totoo yun.
And that's very important na secure ang woman. Na hindi siya mai-insecure at tatawagin ka maya't maya kung nasaan ka na.
Opo.
Na you know, because she knows her power as a woman.
Mm.
Na kasi ang kailangan lang naman ng men, love and respect, eh.
Totoo po.
'Di ba, and support. And number one, you don't put down your man, i- i- 'di ba?
Yung respect po, naku, napakaimportante niyan. <chuckles>
Especially in front of other people.
Opo.
Gano'n din naman 'pag nakita ni ni husband or ni boyfriend na ganyan, aalagaan ka niya, mas mamahalin ka niya.
Mm.